Hello mga bossing, kayo po ba mga bossing kay isa sa mga mahilig sa mga natural stone mga bossing ko na nakakatulong mga bossing ko para higit ka na maka-attract ng swerte at maitaboy lahat ang mga kamalasan. Ngayon pa mga bossing ko, isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte. Mag-avail na po kayo mga bossing ko sa aming mga natural stone. Dahil espesyal ang aming mga pampaswerte mga bossing ko. Kapi po yung pinapahid na langis dyan na ibinabad ang lahat ng klase ng herbal na makakatulong upang sa ganon. Masigit ka na maka-attract ng swerte mga bossing ko. At araw-araw ito na pinauusukan At may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte at na-issue ng na mag abil sa amin, tumawag ka lamang sa contact number namin na 0948-788-9806 or sa special na Uh, contact number ko mga bossing ko. Parang uh, sarili ko po itong contact number mga bossing ko. Ito yung personal number ko. Tumawag ka lamang sa 0961 097 mga bossing. O ito po mga bossing ko. Unahin ko muna itong ating amitis mga bossing. Ang amitis mga bossing ko ay anti-stress mga bossing ko. Kung sobrang stress ka sa ngayon mga bossing ko, kailangan mga bossing ko na merong pang ganito mga bossing ko para malayo ka sa anumang kapahamakan. Puro swerte ang darating mga kapag isip ng tama. Kayo po ay, uh, hindi maging negatibo sa buhay para mas magaan ang ng swerte, mga bossing ko. Kailangan na meron ang ganito at maging balance ka sa lahat ng bagay. Kasi sa buhay ngayon, mga bossing ko, masama ang labis-labis. Kasi kapag labis-labis ka mag-isip, labis ka, mag ka mamoblema, mas malapit ka sa karamdaman at maaaring mauwi ito sa depression, mga bossing. Kaya kailangan nyo ito kung may problema ka sa negosyo, may problema ka tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig, may problema lalo na sa pera or kaya sa inyong pong kalusugan, mainam na meron kang amethyst mga bossing ko. Ngayon pa mga bossing, bukod po dyan, kailangan meron kang Dalmatian Stone ang tawag po dyan mga bossing. Dalmatian Stone. Ang Dalmatian Stone mga bossing ko, kung ikaw ay nakaranas na, na malo ko mga bossing ko. Mainam na meron kang Dalmatian stone para hindi ka na muli maloko. Or kaya nalo ko sa pera, naloko tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig. Ito po ay sumisimbolo ng loyalty ang Dalmatian stone mga bossing ko. Ang Dalmatian stone mga bossing ko ay palalakasin din ng inyong immune system. Happy family mga bossing ko. At saka connection sa mga animals. Kung mahilig ka mga bossing ko sa animals, the best na meron kang Dalmatian stone mga bossing ko. Maganda po ito mga bossing parang ang mga anak din po natin ay magsipag sa pag-aaral, ang ating mga relasyon ay malayo sa bisyo, the best din po ito mga bossing, pananatiliin ang strong relationship ng family mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ito naman, pag masdang magaling mga bossing ko, ito pa mga bossing ko ang ating lapis, lasuli ito po mga bossing ko ay uh, psychic vision mga bossing ko, palalaksin lalong inyong psychic vision mga bossing. Kung ko po yung may third eye, mas magiging ma-open po ito at ma mas malalago ang inyong kaalaman mga bossing ko. Tapos sinasabi rin po dito sa ito pong stone na lapis lazuli mga bossing ko ay uh, for happy happy life for happiness po ito mga bossing uh, anti-stress mga bossing ko at for healing mga bossing ko ang lapis lasuli mga bossing the best na magdala ka ng ganito dahil sumisimbolo rin po ito ng kasaganahan tagumpay sa buhay mga bossing ganun din po mga bossing ko kung sobra kang mag-isip ang anak ninyo sobrang mag-isip hindi maganda po yun mga bossing baka iniisip nyo ay isip ng isip matalino nako mga bossing ko alagaan nyo po yan dahil baka yan po ay ma-stress na mga bossing, maaaring mauwi sa depression, magkaroon pa ng karamdaman. Kailangan meron ding amitis. Uh, ang amitis natin, tatlong klase. Pili lang po kayo mga bossing ko para makapag-isip ka ng tama mga pang sa buhay, mga bossing, maging balance sa lahat ng bagay at hindi ka sobra-sobra. Kasi pag sobra-sobra, masama rin po yan mga bossing ko. Ngayon po mga bossing, kung gusto nyo po na mas maging masaya ang pamumuhay at malayo kayo sa anumang mga nakaka-stress na kaganapan, gamitan nyo ito ng amitis mga bossing ko. Pwede kayong mag-una na kahit ano po dito mga bossing ko, kung ano po ang gusto po ninyo mga bossing, pwede magbitbit ka sa inyo pong bag mga bossing, galing kahit saan kayo magtungo, ilagay sa bulsa, pwede rin po yan mga bossing niya pa mga bossing, espesyal ang aming mga pampaswerte. Dahil kapag sa aming nag avail ang lahat ng aming mga pampaswerte ay pinapahiran ng langis, araw-araw na pinauusukan at may kalaki pa ito na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. Kung naman ang mga pagsubok, yan po ay kaagad ng malampasan at yung mga darating, maitaboy kaagad ang mga pagsubok na yan mga bossing. Kaya tumawag ka lamang sa nag-iisang contact number namin, Or sa personal number ko mga bossing ko na 0961-097-0191 Or kaya po ay sa 0948-788-9806 Kapag busy dyan sa 0948 sa personal number ko, dyan ka tumawag mga bossing ko At dyan po mga bossing ko ay sasagutin ko po sa 0961-097-0191 mga bossing ko At good luck bossing ibulat